Bro. Parang doon kanina, bro. Oh. Uy. Ayan. Yung bat. Yung, yun. Oh, yan. Ha? Ha? Ano, bro?
Sa tabi ang bro. Nagkaroon sa mga ni Ragnor dito.
Ha?
Ayun o.
Saan?
Nandun, nandun, nandun.
Lah, oo.
Sinusundan niya yung lalaki, bro.
Sinusundan niya yung tumakbo kanina. Ayan na guys, no. Nandito na naman kami sa araw na to. Tingnan nyo lang ang susunod na mangyayari dito sa lugar na to. Dito ngayon, mga idol. Oh.
May pansin ka?
Oo.
Ano yun?
Ano yun?
Ha?
Parang pusa.
Boses ng pusa?
Oo.
Ang banda.
Bro. Bro. Parang doon kanina, bro. Oh. Uy. Ayan. Yung bata. Yung bata tayo hinabol ng pusa. Ano yun? Ano yun, bro? Biglang tumakbo.
Ano yun?
Ano yun, mga idol, no? Sundan natin. Wala.
Ano yung tumakbo, bro?
Nawala dito, bro. Nawala dito.
Sino ba yun?
Baka nilinlang na naman tayo nun. Baka kasamahan yun nila.
Kaya nga. Nasaan ka? Dito yun papunta. Nasaan ka ba? Ano bang maitutulong namin sa'yo?
Tingnan mo mabuti dyan, bro. Parang kakaiba yung nararamdaman ko dito.
Ayan mga lods, no? May biglang ano? May biglang ano? May biglang ano? May biglang dumaan sa harap namin. Tapos nung sinundan ko, biglang nawala. Ay, iba na to.
Ano, lalaki yun? O, bata yun?
Iwan ko, bro.
Malaki na yun.
Ayan. May busis ano? May busis sa pusa, bro. Ang daming mga maliliit na ano, langgam. Grabe. Ang lakas tumakbo ng nilalang na yun.
Dito ha. Sino kaya yung lalaki na yun, bro?
Kaya nga. Biglang nawala eh. Ang lakas tumakbo ba? Nasaan ka? Magpakita ka. Kung nasaan ka man, dito kami. Handa kang tulungan. Parang malabo na.
Bro?
Ha?
May nararamdaman ka ba dito sa paligid?
Parang may nakatingin sa atin, bro. So ayan mga lods. Parang may nagmamanman sa amin dito.
Parang nandito lang sila sa paligid, bro.
Oo nga. Ayaw lang magpakita, baka natakot sa atin dun. Yung bata na biglang tumakbo.
Bro, di kaya yung humabol sa kanya, di kaya yun ang Supremo? Ha?
Baka no?
Yung sinasabi ni Ragnar ba na Supremo?
Yung tinuturo ni Ragnar sa baliti.
Oo. Doon, doon, doon.
Ha?
Doon, doon.
Tara, sundan natin. Saan mo nakita?
Dito, dito. Doon pala sila, oh.
Diyan?
Oh. Ano tayo? Nagkamali tayo. Doon tayo. Pero nandito pala.
Lumagpas tayo.
Natago.
Lumagpas tayo, bro. So, ayan, nakita ni ano, Doki yung sinusundan namin. Saan yun? Yun. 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 Yun, bro. Sundan natin, bro. Sundan. Ihanda mo itak mo, bro. Yun. Ayun, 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 ayun. Ayun.
Saan?
Ayun, bro. Ayun.
Doon?
Oh.
Ito?
Dito, dyan dumaan, bro. Dyan dumaan. Huwag ka magkumpiyansa dyan. Dito dumaan.
Dito?
Oh, dito dumaan. Papunta dun. Papunta dun.
Doon?
Oh.
Dito?
Oh, ayun. Dinig mo yun? Hinahabol ng pusa.
Ayan, ayan, ayan. Ayan, mga idol. Ayan mga lods, oh. Ayan mga lods. Ayan, oh, kitang-kita mo. Ayan. Parang nahuli ang hinahabol niya, bro. Yung hinahabol niya kanina. Yung hinahabol niya kanina. Bro. Huwag magbibiyag bro, napakalakas bro. Sundan natin. So ayan, yun mga lods. Grabe. Napakalakas. Ayaw talagang Ha?
Biktima niya pala yung lalaki.
Ha?
Parang kinain niya, bro.
Kinain niya?
Kinain niya, may mga dugo eh.
Parang kalahati naman lang yung dinala niya. Parang kalahati na lang ng ano ba? Katawan.
Grabe, kumakain pala ng tao yung mga kasama ni Ragnor.
Nga. Parang kalahati na lang, bro. Ayan, mga lods. Sana mahuli natin yun. Ang dami nila dito. Grabe, mga lods. Ang dami nila dito. Whew.